Chris Miss Villamor, Madam. <laughs>
<laughs> This is okay po.
Christy na lang. Okay, Christy, teka muna.
<laughs>
Ako'y uh, mangungumusta dahil kayo'y nandiyan sa may uh, Batangas City Grand Terminal.
Opo.
Kumusta na yung mga kababayan natin?
Opo.
Ilan na yung mga dagsaan na ba ngayon? Simula, simula kailan nagdagsaan yung mga kababayan natin at hanggang kailan yung uh, pagdagsa na ito, Christy?
Opo. Ah, sa ngayon po naman, sir, ngayong araw na to, medyo konti-konti pa lang po naman ang umuwi. Galing Manila, galing Karatig Probinsya. Preferably, sir, mamaya pong hapon, dahil kakabukas po ay holiday, so yung may mga work po today, siguro po, diretso na sila ng uwi.
Hmm.
So expected natin, sir, mamayang hapon, magsisimula na po yung pag-uwian ng mga pasahero po.
Oo, kasi tama yun. Ha? Christy, kasi yung iba mga kababayan natin hahabol dahil magtatrabaho pa ngayon dahil sayang naman yung suswelduhin ngayon. So, mga anong oras, hanggang anong oras ba kayo bukas?
Correct. Ang atin pong terminal naman po is open. Pero yung mga biyahe naman, sir, natin, sa regular days natin, eight to nine, yung mga buses po natin, ang ang mga scheduled trips, and same with our transport terminal, is, meron ditong hanggang nine to ten P M to cater yung mga natitira pang pasahero na nanggagaling po sa Manila.
Oh. Mm-hmm.
So, pag ganito naman po, sir, na season, as, as with the meeting of the bus companies, pwede naman sila po mag-extend ng kanilang oras as long as may mga passengers po na i-cater.
Mm.
May mga, mga schedule po, adjustment.
Ah, ibig sabihin, oh, kahit kahit abutin pa, Christy, ng ano, ng uh, madaling araw, talagang mga talagang uh, bukas yung terminal.
Ay, siguro, opo. Yung naman pong sa mga biyahe po, hindi naman naaabot talaga, sir, tayo ng hanggang, preferably mga hanggang ten, eleven to twelve. Yun lang po, pag season.
Oo. Pero pagka-undas, uh, yung uwian, hanggang ano oras kayo?
Yun, yun, yung, yun nga po, sir, hanggang mga ten to twelve, nagki-cater sila ng passengers, preferably, kung needed po talaga.
Mm. Oo.
Pero nangyayari po, usually naman, hindi naman umaabot talaga, sir, ng gano'n. Dahil alam naman po ng mga commuter na kung hanggang anong oras lang sila pwedeng makasakay, ika nga yung last trip. So, kanila naman din po yung inaabangan. Al- alam nila, pag ganitong oras, wala na po silang masasakyan. Wala na po silang masasakyan.
Yun, oh. Ako'y ano, uh, pagbigyan mo na, regalo mo na sa akin to, Christy, yung aking itatanong, ha.
Apo.
Ah, uh, rega- regalo mo na sa akin na re.
Yes, sir.
Paano ba tayo nakaka-assure, uh, na sure tayo, nakakasigurado na yung mga driver at saka yung mga konduktor ay, uh, kumbaga, hindi ito hindi ito kulang sa tulog, hindi ito galing sa puyat.
Aha.
Paano, paano? Paano sistema?
Mm. Ah, Sir, dito naman po tayo sa Grand Terminal. May mga counter government units naman po tayo nakatulong sa pagpapanatili ng seguridad.
Ah. Yun.
So every now and then po, may nag-inspection po talaga dito po, every L T O, L T F R B, at ito pong ating traffic, local di-, traffic division at P D R O.
Mm. Mm.
So sila naman po ay nag-inspection, may Coast Guard din po tayo para sa mga bomb threat, at ating pong P D E A para naman sa mga drug na pag-check ng mga bagahe.
Ah. Ah.
So yun naman po isa sa measure natin. Then, ah, sa mga, dito po lagi nagkakaroon kami ng random, plus, plus twenty-seven uh, October, nagkaroon tayo ng random drug test in coordination po ng L T O at P D E A.
Mm. Very good. Mm. Mm. Mm-mm. May, may, nag, may nagpa-positive ba, Cristy?
Yes. Ay sir, so far, wala naman.
Wala naman. Very good!
one hundred recipients po yan. So clear po silang lahat. So yun naman po, isa sa measure din natin.
Okay.
Opo.
Ano ang patakaran ninyo sa mga pets? Pag kayo mga kababayan natin may dalang pets, kasi natatawa ko yung ibang uh, mga bus sa uh, uh, lines o mga bus sa terminal, yung ibang uh, patakaran nila, yung mga pets may sariling pamasahe, <laughs> may sariling seat o may sariling upuan.
Kaya, ang, ang, ang mga allowed naman sir na pets, yung mga ika ngay maliliit lang.
Paano kayo? Sa inyo, paano dyan?
So yung mga pets na malalaki, hindi pa na, hindi naman ina-allowed po sir sa buses po yon. Kasi wala naman po talagang lagay. At, at unless yung pets po kaya mong kargahin, naka-diaper. Pero ilan lang naman bus po ang nagkikita ng gano'n. May iba pong bus na hindi po tumatanggap ng mga pets during travel.
Wala ho tayong ano doon.
May
Okay lang ho yun. Kung, kung, kung yung pasahero nakatabi, ayaw ng pets na ano, paano po? Nililipat na lang.
Ay, uh, yun po, may mga ano din po ang pas, ang sa bus company, patakaran na po ng bus company yun, sir. So parang yun nga po, sabi niyo, sir, minsan nabayadan na yung is- isang seat para dun sa kanyang ano, parang ganun din po ang nangyayari.
Oo. Mm.
Pero hindi naman lahat, parang understood na din po naman ng mga ibang passengers na harmless naman yung pet. So parang na, ano naman po sila, nagkakaunawaan na rin po pag ganun.
Ka, <laughs> may, may unawaan na sila ng pet eh, no? <laughs>
Opo, dahil hindi naman, hindi naman po required po talaga, parang ibibayad mo na ng pamasahe yung pet para naman po sa bus company policy naman po, parang hindi naman po yun tama, di po ba, na hawak.
Oo. Oo. Eh, gaano kaliit yung sinasabi mo uh, liit, uh, Cristy?
Opo. Alin po?
Gaano ho kaliit yung uh, maliit na pet na pwedeng uh, kanduin?
Yun po mga sitio na mga pangbahay po, sir, yung mga ganung pet.
Ah, ganun kaliliit.
Dahil yung, opo, dahil po pag malalaki na po yung, yung ilasabay sa ano, usually ilalagay mo siya sa stable. Sir, kawawa yung Kawawa yung aso.
Oo. Oo.
So hindi rin naman po pwedeng na doon siya kasama ng mga passengers kasi kahit po sabihin harmless yung aso, it, it so happen din naman, hindi tayo nakakasigurado din po. Kaya po safety pa rin po ng pasahero ang tinitingnan po dyan ng mga bus company.
Yun, very good. Okay, may nakibalita lang, uh, Miss Cristy. Baka gusto mong uh, may mensahe ka sa mga kababayan natin na pumunta ng maaga, huwag magsiksikan. Go ahead, Cristy.
Yes po. Ah, sa atin po mga commuters, sa atin po mga pasahero na uuwi from Manila and nearby provinces, ah, ang kailangan lang po talaga, sir, is ingat, ingatan ang kanilang mga, mga bagahe, and then kung may makasama po mga bata, ingatan din po. And the same time po, yun nga sabi niyo, sir, mas maganda kung makaka-uwi ng maaga para maiwasan makipagsiksikan sa terminal ng bus sa Manila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then dito naman, sir, sa atin, uh, smooth naman po ang datingan ng pasahero at may nakalaan naman po tayong uh, komportableng ma, uh, ma, matitigilan, may komportable po nagugutom po, meron naman po dito makakainan. At ito po mga pasahero naman po na ito na from Manila, alam naman po natin na sila po ay pagod, lalo na sa Manila po, nasa sabana din po nila yung mga traffic. So pagdating naman po dito sa terminal, yung pong ating transport terminal, yung mga jeepney na pra- from Manila, naka, nakaano naman po dito, kumpleto naman po tayo at hindi po naman sila madidelay ang biyahe nang dahil sa kakulangan ng mga jeepney. Dahil yan naman po ituwing ganitong panahon ay namimiting po namin ang mga drivers para po sa pagsiservisyo po sa ating mga kababayan.
Maraming salamat, uh, Miss Cristy, sa oras na binigay niyo sa D W I Z po.
Okay po, marami din salamat and God bless po.
Terminal Manager Batangas sa City Grand Terminal, si Miss Cristy Villamor.